Paano nga ba gawing sticker ang mga comment ng ating viewers sa ating live na katulad nito? So mga Lodi, magandang strategy po ito na gawin natin sa ating live if ever man meron po tayong gustong i-highlights na comment nang sa ganung paraan ay kitang-kita po yan sa ating live na naka-sticker na katulad niyan. So mga Lodi, ito po is ma-appreciate din ng ating mga viewers kung sino man po yung mag-comment na gagawin po natin ganyan yung kanilang mga comment. So mga Lodi, kung paano nga ba yan, panoorin nyo lang ang video na to. So halimbawa po mga Lodi, ito po yung inyong live and then nakapili na po kayo ng isang comment na gusto nyo gawing sticker. Click nyo lamang po mga Lodi yung comment na yon and then may lalabas po dyan na like, reply, ban, mute, sticker. So mga Lodi, i-click nyo lamang po yung sticker and then ganyan na po yung lalabas. Pagkatapos po mga Lodi, no, yung sticker po na comment mga Lodi, no, i-drag nyo lang po yan ng dalawa yung daliri at i-hold nyo po para mapalaki na size na gusto nyo. And then syempre mga Lodi, i-position na rin nyo na rin po yan ng medyo mataas na sa ganun paraan, hindi po matakluban yung inyong mukha. At pagka po gagawa kayo ng bagong sticker comment mga Lodi, automatic po mawawala po yung previous sticker at mapapalitan po yan ng bago nyong gagawin. At syempre, paalala lang po mga Lodi, no, kapag ka po kayo ay nagpaakyat sa inyong live, hindi na po kayo makakapaggawa ng another sticker comment. Kinakailangan nyo pong mag-relive, okay? So kung gusto nyo patuloy na makapaggawa ng ganyang sticker, kailangan wala pong aakyat sa inyong live. Huwag mo kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako.